Kuya, ano yung tinatanim? Patatas?
Susakad na naman. Dapat pala may pataba tanim.
Ayan, inaayos nila yung lupa, tagtataniman. Para malambot ano. Ah, ganyan lang pala.
Ginuguhitan lang nila.
Oo.
Tapos ng pantabon.
Oo, di ba? Winawalis. Pero may tanim na dyan, kuya. May tanim na. Wala pa? Ah, ay, yun pala ang tanim. Ito, bago taniman ganyan. Parang winawalis para pantay. Ito, ayan na may tagatanim. Oo, naswertihan natin. Nagtatanim sila. Ang lawak. Sobrang lawak. Tayo, Gemma.
Masisira sa iyo.
Wala tayong mga picture, puro tayo video. Video, picture. Oh, wait lang, picture.
Doon ang dala ng tubig ng truck. Oh. Nakakunik lang yung hose.
Dito banda, dito banda yung daan, dito banda.
Ganda ng bulaklak, oh.
Yeah, ang tutubi.
Yan na yung hinabol na kami nung <laughs> drone.
Hinabol na ng drone.
Hello.
Buguias Benguet.
<laughs> May naligaw na ano.
Nagdadala ka? Para, ay oo. Yan yung bulaklak na nasa lamesa ni Aisin.
Ganda.
Pahingi po. Hindi tayo. Saan ka nakahanap ate ng iyong tungkod?
Doon sa basurahan ma. Ayan, ganda. Ang ganda niya.
Maganda yan. Ano kaya tayo? Baka tayo pagalitan.
Ay, katulad din yung halaman ni ano.
Yung nasa
Malayo-layo na itong nalalakad natin. Malayo-layo na. Malayo. Na ito.
Ano yan?
Kapatagan na ito. Puro tanim.
Ayan.
Mayaman ang ano dito.
Nila, ano?
Sipag dito sa Benguet. Sa Buguias. Sipag.
Yan. Lahat ng makikita yan.
May kanya-kanyang pag may-ari yan.
Dito na tayo dumaan.
Hindi akin yan.
Ikot ko lang.
Malapit na, malapit na.
Mga ano pala ito ni Ising, Tia, mga pinsan ni Ising. Doon daw tayo pupunta sa tito niya.
La Joy at si Gobernadora ano, Sanchez.
Nag-harvest na sila.
Chan? Oh, may gulay na. Tapos magluluto tayo ng pansit, puro gulay.
Nakakatuwa.
Chapsoy, <laughs> ano man tawag sa ganyan?
Kakainin natin, Tia.
Pwedeng salad yan.
Salad tayo.
Salad, oo.
Salad.
Napakarami.
Kuya, sa iyo ito, kuya.
Yan, oh, napakarami.
Oh, ikakalat
Repolyo. Napakarami. Sarap nito.
Sayang nga ito.
Crunchy, crunchy ito.
Ate, sariwa fresh na
Sariwa, oh, ang laki, oh.
Uy, ba't pinagkukuhanan ninyo yan? Ha?
Ayun ang may-ari.
Alin?
Yung bahay na.
Ay, isa ka lang ito. Ay, maba, ano man, may butas.
Yung nasa ibabaw lang ate ang iyong tanggalin.
Yan ang maganda, wala pa chemical yan.
Sabagay. Pati sa kanila mapuputi.
Sige ate, ano mo
Sige pa.
Sige pa.
Wala na, tama na to. Okay na ito.
Yan lang.
2, 3. <laughs> Isa pa. 1, 2, 3. <laughs> Ano kaya nakuha? Ano, tingnan mo naman.
Lawak.
Dali. Ito ang nakuha ko. 1, 2, 3, 4, 5.
Si Jema nakadami, oh. Wala namang katapusan ang pag-akyat namin ito. <sighs> Oh, mauna na sila. Mauna. Ayan pa, akyat. Whew. Ay, nagtatanim.
Sabi ko, alam po na, ito hinog na.
<laughs> Ang ganda, oh. Ang ganda sa mata.
Xavier. Pasalubungan ko kaya nito si Xavier, baka hindi nakakatikim ng talampunay na puti.
Ang mga patatas naman yan. Sariwang sariwa.
Ate. Jay, Ajen.
Nasasanay man ka na, talagang gulay na.
Gayon naman na isa pa.
May sibuyas din sila. Ang dami. May mais na pula sila o hindi pa. Wala pang ano. Wala pang bunga yung mais.
Sibuyas. Yung dahon-dahon.
Ay, may dami. Ay, may dami itong sibuyas na ito.
Spring onion.
Oh, ayan. May bulaklak na.
Nasaan? Ito. Nice. Ay, mamulaklak na lang.
Ang mga pechay, ang dami. Pero hindi sila matataba. Medyo maliliit ang dahon.
Ay, ito mga kuryente yata yun ah.
Ay, bulaklak. Yan.
Lamig.
Patamis ano? Baby carrots. Ano yung sibuyas? Spring onion. Mabango yan panggisa.
Namumulaklak na lang ano.
Harvest na si ano.
O, tama na yan.
Ganda.
Tawag na.
Maya, at ako'y kukuha ng salay yung may bulaklak.
Ang ganda. Ayan! Ang lalaki.
Ay, bulaklak man. <laughs> Bulaklak na salay. Dito mo harap.
Ah, walang ano, maliit.
Kunyari lang,
Mali ito. Alin
Hindi
kukuha ko ng...
mali?
maliit ba?
Ano ba ito?
Pa, sarap niyan.
Salay ba ito?
Ayan, sige, bunot.
Oh, ikaw din.
Oh, yan.
Hindi, yung apain daw muna.
Maliit pa tiyo yan. Dali mo muna tiyo kung may ano, kung malaki
Ayun, oh, naka-harvest na
Hindi, left
naman.
sila.
and right. Tapos, ano ay, bunot.
Ay, malaki na.
Yan.
Ayan.
Bah.
Ayan.
Mamaya sasakay na ako doon sa sasakyan ni Lindoy.
Sariwa. Tikman natin. Malutong. Wala nang hugas-hugas to.
Sarap nito sa mayonnaise, te.
May putik-putik pa.
Oh, ba ito pa? Hindi mo na hinugasan. Nguya mo.
Hindi ko daw hinugasan. Ben, baga malalaki ang ano, dahon. Wala na. Ay, kuya, ayan. Ayan, ayan.
Oh, ito.
Wala pa rin. Ayan. Adrian, dali.
Oh, ito. Ay, pero biyak pa.
Ganda. Ganda.
Oh, ito. Ito, malutong naman ito.
Ako drone pa tayo.
Hello!
Eh, niriwanan mo na yun nandoon. Ayun pa.
Yan.
Ayun pa.
Ito ba yun?
Yeah, nakadami na si Adrian.
Dito naman sa pinakamataas, yung part na to, dito naman carrots. Galing kami sa mga repolyo, carrots naman. Saka mga onion leeks.
Mamaya, pasama din ako.
May dami kami.
Oh!
Yan na.
May taba, pagkatataba.
O pagpag eh.
O, diba, bango nito pang gisa.
Okay na?
Okay na, salamat.
Ay, doon pa tayo ate, sa kabila. Doon. Yan, okay, kalsada pala doon. Kaya may truck doon sa dito pinuntahan natin.
Ang lalim nito, oh.
Wala pang bubong.
Tapos nakakapagdala sila ng mga materialis na ganyan. Ang lalim niyan.
Tingnan mo kakikitid ng kanyang farm.
Ang ganda, oh.
Oh.
Ang ganda.
Pagkakakit.
Nahuhuli na kami. Kailangan mabagal-bagal ang ano, lakad. Mapapagod masyado. Malayo pa. Ay, wala na sila, oh. Ayun na yan.
Patag na siya sa baba.
Oo, ganda.
Mm. Patag na siya sa baba.
Repolyo.
Wala pa. Mga ilang pa kayang buwan iyan?
Ganda.
Yan lahat na pag lalo na pag yung anihin na.
Taba-taba.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange.